Good morning mga katongs TV. Ngayon araw ay nandito nga po ako sa Tumana. Mali, nagpunta ako kahapon. Ngayon ay Huwebes, April 11. So Huwebes po ano ngayon, no? Kahapon Miyerkules. Ayan po ang ating mga halaman. Ito yung sili, ano? Ito po, nakita nyo naman, hitik na hitik sa mga bunga. At ayan, sinum ko yung camera mga katongs, ano, para makita nyo. Hitik na hitik po sa bunga yung mga sili. So ito po yung kabilang side. Ayan, nandito po ako ngayon sa pagitan ng talong at saka ng sili. So kung mapapansin nyo, ayan, hitik na hitik po sa bunga yung sili natin. Pati dito sa kabila. Ayan po, ano. At gusto ko po makita nyo yung mga halaman namin. Tingnan nyo nga po. Ayan o. Ayan po. Yan ang pan natin ngayon, ang mga halaman. Ayan o. Napakakapal po ng bunga ng sili. So pakita ko naman po sa inyo yung mga talungan. So against the light tayo, dito tayo po pwesto. Yan po yung talungan natin. So kakabila tayo para makita nyo po ng malinaw. So ayan po ang talong natin. Saan eh, apakakapal po ng mga bulaklak niya. Napakakapal din mo ng mga buko. Ayan o, yung mga bukong ganyan yung sinasabi ko. Ayan po.
Ayan, ayan po yung simula ano. Pupunta tayo mula dito, simula hanggang doon sa dulo. Tututukan ko po para makita nyo po kung ano itsura ng mga talong natin. Sisilip ko sa inyo yung gawing gitna para ayan, makita nyo po. Napakarami pong bunga niyan. Ayan o. Maraming buko. Marami din bunga. So, ayan. Tingnan nyo nga po yung bunga. Ang ganda na ng bunga. Ayan o. Ayan po ano. Ang ganda na ng mga buko niya. Talagang nakarecover na nga po itong aking talong. Ayan o. Mula nung nasaktan sa ulan or hindi ko malaman kung saan nasaktan or sa pagkaararo. Pero mabilis ko naman nung na-pa-recover dahil yun nga po, may nagsasabi overdose daw sa gamot, may nagsasabi na kwan sa araro nasaktan, may nagsasabi na Sa ulan. So mula nang namula, inubis ko pong hindi binomba ng mga insecticide. Puro foliar po ang binomba ko, foliar. Dalawang beses po nagbomba ng foliar sa nung isang linggo. Dahil hindi natin pwedeng bombahin ng insecticide or mga kuwan para hindi gaano maano yung dahon. At pinagaling muna natin yung sakit niya. Kumbaga yung foliar lang po ang gamot doon para umano yung dahon niya. Yung foliar na organic, yung 3G, kung matatandaan nyo po. Ngayon, humarvest po kami. Tama, nagkaroon ng mga sira, may mga sira, nagkaroon ng napasok ng butas, ng tusok yung talong. Pero hindi naman totally lahat. May na-harvest kami na natural lang sa talagang hina-harvest. Tamang maraming bunga, maraming nasira, pero maraming na-harvest. Na marami din nakuha ang good. Hindi naman totally lahat, hindi naman totally kalahati. Ayan po yung siling Taiwan, no? Daming bunga. Kahit na madalang lang po yan. Hindi naman madalang, yung marami lang yung nabakante. Ayan o. Ayan yung talong natin. Punong-puno. Grabe. Tingnan nyo yung dahon, yung mga talbos niya. Thank you Lord sa blessing na yan na binigay nyo. Tuwan-tuwa na po ako dyan. Tuwan-tuwa po kami. Paganda namin ng ganito yung halaman. Okay po mga katongs, at ayan. So, kain po tayong papaya. Ayan, nag-harvest na naman si Miss ng papaya. Ganito yung papaya, masarap, mani ba?
Ayan, gabi na nga po ano. So yung upload ko po na yon ay kahapon, araw ng Miyerkules. Tapos after ko pong gawin yung video na yon, pumunta po ako ng Tumana kahapon. So ayun, sila Bato naman ang umuwi nun. Ay, umuwi. Hindi pala umuwi kasi nag-spray. Tapos ayan, nagpatubig nga po kami kanina sa sili. Tapos sinasabayan ko rin ng pataba. So yung sinabi ko po na yun mga katongs, yun eh kuwan lang po talaga. Yun po ang nangyari. So yung karugtong po na yun, hindi ko na po i-upload. Kaya sa ngayon, nag-usap na po kami ni Tita Conching. At okay naman na po. Tuloy po tayo sa Tumana. So maganda naman din nung pag-uusap namin. Kumbaga mga bagong sistema. Sabi ko nga, kami ay kumbaga kami ay nahihirapan, napapagod. At siyempre hindi naman natin maiwasan na minsan magkuhan ng hindi maganda, lalo na kapag may naririnig po kami na hindi maganda at dala ng pagod. So ngayon, okay naman. Nagkaroon kami ng pag-uusap ni Tita at salamat nga po pala kay Ate Lani, kay Sir Adrian. So eto, tuloy ang pan natin, Tumana. Tuloy po. Kasi yun nga po, ako man nanghinayang, sayang kasi ang ganda ng talong, ang ganda ng sili. So bukas, Harvest kami ng siling panigang. Ang kaso, kakausapin ko pa yung pagdadala natin dito sa palengke kung hanggang ilan ang kaya. Kasi kung konti lang ang kaya niya, eh yung kalahati lang ang harvest natin. Tapos sunod naman natin yung kabila, ay yung kabiyak. Hindi natin bibiglain para at least sabi ko nga kung ano yung kaya niya, kung ilan. Then sa talong, ganun na rin. Sila na rin, ako na rin magdadala dito sa dati kong dinadalan. Kakausapin ko, pirmis na harvest kami ng talong, kalakalahati na sili. Para at least eh, kasi yun nga, na kuha yung buyer natin, yung pinsan ko. So yun, hindi ko nga nasabi sa vlog nun. Medyo may konting di pagkakaanuhan din sila ni tita. Kaya ako, sinabi ko na lang na in-stop ko na sila na hindi na, wag na nilang pasukin para at least eh, walang problema. Kasi mahirap, mahirap mga katongs. So yun mga katongs, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa walang sawang pagsuporta sa TONGS TV Official. Muli po, sabi ko, tuloy tayo doon sa Tumana. Tuloy ang kuha natin ng harvest ng sitaw, ng sili at saka harvest ng talong. So may konting pagbabago lang, pero yan, makikita niyo po. So yan, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo.